Lakwatserong Motorista.
Na nga mga ka-oops, nandito na tayo sa may pulang lupa at dito tayo sa may, dito daw banda yung kwan eh, yung, yung Sarao jeepney, yung pagawaan o yung kanilang factory ng Sarao jeepney. Tingnan natin kung makakapasok tayo mga ka-oops. Saan ba dito? Hindi ko alam kung saan dito yun eh. So nandito na tayo, ayan, malapit na tayo sa ospital ng Las Piñas. Sarao jeepney. Ito, ito. Malamang ito yun. Sana papasukin tayo ng gwardiya. Ito nga, ayun oh. Sa loob. Tanong muna natin. Kung pwede. Morning, sir. Sir, pwede makakon sa loob, sir? Makapasok sa loob konti? Mag-video, sir.
Bibidyo kayo?
Oo.
Wala kayong kausap pa rito sa loob?
Wala pa, sir.
Ay, wala kaming ano.
Kahit mga limang minuto lang, sir. Hindi pwede, sir.
Ha?
Kahit mga five minutes lang, sir.
Hindi, teka, papasok ako, kakausapin ko si Noel.
Sige, sir. Sige, sir. Thank you, thank you. Thank you, sir. Oops, pinayagan tayong pumasok sa loob. Buti na lang mabait yung may-ari. So, tingnan natin mga kops, ha. Ayun, oh. Ito, maliliit na sarao, oh. Owner, owner type dito na sarao. Motors. <clears throat> So, itong mga sarao jeepney kasi mga ka-ops, bata pa ako, meron na itong mga to. Buhay pa itong mga to. Hanggang ngayon, ito, dito pa rin sila. Pero natatandaan ko yung mga sarao noon, yung mga makikintab. Tapos meron pang may kabayo sa harapan. Yun yung natatandaan kong sarao noon eh, sarao jeepney.
So ngayon, dahil pa rin talaga nila oh. So ito, ang ganda oh. Sir, gumagawa rin kayo ng mga ganito, sir?
Ha?
Gumagawa din kayo ng mga ganitong owner.
Ay, dito gawa yan eh.
Ang ganda eh, no?
Service yan ng magkakapatid ng araw.
Ay, ito yung nung araw.
Puro ganyan ng ano nila, hindi kotse. Puro ganyan.
Ito yung owner, owner type jeep, no?
F G.
Ano yung makina niyan, sir?
Nung araw, Mercedes yan. Ngayon, pinalitan na ng Isuzu.
Tama, matindi rin.
Ewan ko kung si, C one ninety to o two forty na. C two forty.
Matitindi rin pala yung mga nito, no?
Hmm.
Matindi pa yung mga makina rin nito, no?
Ito, mga original naman ng araw.
Itong, ito yung jeepney, sir.
two forty.
Ito yung makina nito. Ito yung jeepney, sir, no? Jeepney.
Ng kapatid niya rin.
Ay, ito yung mga talagang kauna-unahang,
Oh, yung pang yung mga bata may sundo sa mahatid sundo sa eskwela, yan ang service nila.
oo. Tapos yung mga Sarao dati, sir, natatandaan ko may mga kabayo sa harapan.
Ah, nung araw yan.
Yung mga, yung makintab.
Ay, ayun, ayun.
Oo, oh, yan, yan, yung makintab na yan, no?
Mga nikilado yan nung araw.
Naalala ko kasi maliit ako, may mga kabayo sa harapan talaga. Ito yun.
Yan ang ano talaga ng marka nila nung araw.
Tapos makintab yung kan eh, makintab yung
Oh, ano yun, nikilado pa yun nung araw.
anong araw, no?
Ay ngayon, siyempre, nasisira yung nickel.
Oo.
Kaya hindi na masyadong makintab.
So ito, eh, tatanda ko talaga nung sumasakay ko ng jeep, may kabayo sa harapan nito.
Ayun.
Tapos makintab tong ganito.
Stainless yung mga makintab niya.
O yung stainless, no? Pero mayroon pa yung mga ganun ngayon, sir, na stainless. O ganito na talaga.
Ayan, stainless yan. Kaya lang wala ng mga dekorasyon. Ayan, mga stainless yan.
O yung mga di ko sinabi, parang may tali-tali pang...
Antena yan. Ano, parang piyesta.
Ay, oo, yung ganito. Yung iba-ibang kulay, no? Ang galing, oh. Eto, sir. Family din, sa family din to.
Ah, hindi. Ano yan? Parang pina... Ano rito, restoration.
Ah. Gumagawa din pala sila pagka papasadya, no, sir?
Hmm.
Eto, restoration lang to. Jeep, ay, kwanto, jeep to, tapos ni-restore niya.
Hmm. Ah, hindi ito yung yaring Sarao, pina-restore lang dito sa
Ah, okay. Pero ang galing, eh, no? Galing. Pero itong kulay, sir, itong mga kulay.
Kasi, kasi halos modelo lang yan. Eh.
Oo.
Halos magkamodelo.
Ganito talaga yung Sarao, yung mga ganito, yung mga, may mga kuwan ng Pilipinos, eh, no?
Ayan ang, yan ang unang modelo ng araw. May mga ano sa
May mga ganyan, yung mga, yung mga view ng Pilipinas.
ah, Patay na nga rin yung nag, ano, nagpintura, pantay na lang.
Oh.
Hmm.
Eh, lahat to sir, siya nagpintura to.
Ha? Hindi, iba-iba pintor niyan.
Yung mga, oo.
Ito, isa nagpintura niyan.
Ah, ito.
Ah, ngayon, ako nagpintura niyan.
Ayan yung sa, gaano katagal na tong pa na to, sasakyan na to?
Yung dalawa na yan. Oh, mga fifties pa yan.
Oh, fifties pa, no?
Oh.
Pero nagana pa naman yung mga yan.
Oh, maandar yan.
Oh, hindi ah.
Maandar yan.
Yun sir, naandar din yun.
Ewan ko kung pinaandar na nila yan.
Pero, nineteen pa na rin, nineteen fifties din yan mga yan.
Pero naaga na yan. Ewan ko lang. Ah, matagal na to sa sixties.
Ah, sixties na rin, no?
Matagal na yan sa pag sixties. Pero pang kaano yan, mga fifties lang.
Opo.
Kasi hindi naman kotse mga service nila ng araw, owner type jeep. Kahit sila magkakapatid eh.
Owner, tapos jeep.
Type jeep. Lahat sila magkakapatid ng araw meron yan.
Ganitong klase, sir.
Oo.
Ito medyo mga kwentong araw, eh. Maganda tong araw tong ganitong sakyan na eh, no?
Hmm.
Eh, mga kotse, sir, hindi na.
Ah, matagal na yan. Tagal na. Meron din sila yung dati tig-iisa magkakapatid. Kaya lang ito na.
Oo, pero ito talaga.
Sa mga anak yan, sa mga anak na nila. Ito dun ko sa kausap ko kanina sa loob.
Eh, eh si ma'am.
Si Ma'am ba kausap mo?
Oo.
Ah, akala ko si boss mo.
Ay, yung ito maganda ito yung mga panon eh, nung araw, ganito. Makapal pa tong kanito eh, itong kaha.
Kaha.
Boy, kahit yung mga asawa naman yata, makakapal pa yung kaha ng mga yan sir eh, no?
Makapal yan. Parang gate sixteen yung mga yan.
Oo. Yung mga gawa niya sa pa, pang katsa, buong Pilipinas pa rin.
Ha?
Yung mga uh, Baclaran, Alabang.
Ah, hindi na ano, hindi kagaya nung araw eh. Sa buong Pilipinas meron kami. Ikot.
Ngayon sir, dito, dito na lang sa Rawang.
Oo. Ikot ko ha, kahit saan ka lugar pumunta may Sarao jeep.
Oo.
Ewan ko ngayon.
Pero marami pa akong nakikita eh, kahit sa probinsya. Ta yung mga bus sir, gumagawa, may Sarao din ba rin?
Kasi wala na, nag-phase out na kami ng bus. Dati kami may mga bus, ano, shuttle service ng mga empleyado ng inu, yung inaanuhan nila, inaarkila. Wala, binenta na lahat nila.
Oo. Wala na, no?
Pinase out nila. Gawa ng harapan ng city na yung dating garahe ng mga bus yun.
Oo.
Bus ng Sarao. Mga shuttle service. Inaarkila ng mga kumpanya yun.
Marami pa rin palang gumagawa ng mga kwan dito sir, no?
Ha?
Mga pagka may owner type jeep, may nagpapagawa, papasadya, ginagawa pa rin dito, loob.
Oo.
Yung mga kaha, ganito pa rin sir.
Ganyan pa rin. Depende sa
Ah, depende sa budget nila, no?
Oo, iba-iba.
Pero ito talaga yung mga kapal na kaha.
Pagka gusto nila ganito, ay gasinin nila nila ganito.
Kapal na kaha <laughs> tayo. Mas makapal pa sa kotse itong mga to eh.
Ito yung dating kulay talaga niya, sir, o kinulayan niyo lang ito, sir?
Pula, pula yan dati. Dati yan, bago nir, parang nirestore na lang rin ito.
Oo.
Nirestore na lang rin yan.
Pero yung kulay niya pula, pula lang talaga.
Ah, pula rin. Ako na nagkulay nito eh.
Ganda ng mga kulay, bagong-bago, kintab eh.
Bago top coat yan.
Pero gumagawa pa rin kayo ng mga jeepney, sir, dito? Marami pa rin gumagawa.
Ha?
Yung mga ganito.
Oo. Kung may order na lang, hindi na talaga kagaya ng mass production kami.
Pero binebenta, binebenta niya yan, sir.
Kung may bibili.
May bibili. Kaya niyo magkano isang ganyan, sir, yung isang jeep na ganyan?
Hindi ko na ano, alam ko, dati eh, kulang-kulang isang milyon na yun eh.
Ay, ngayon.
Ewan ko ngayon.
Depende siguro sa wholesale kung...
Oo. Kasi may vulcanized kami, may semi-stainless, may full stainless, ah, seventy-five percent stainless.
Pero ito sa inyo, sir, itong mga to, sa inyo itong mga nandito.
Yes, sa ano yan, ah, sa, sa magkakapatid yan.
Dra- mga driver nyo lang yung mga... Ah, okay. Kaya pa, marami pa pala, ano?
Kanya-kanya sila rin.
Kasi dati sa probinsya, no, sa mga bundok-bundok, meron din yung mga yan, eh.
No, nung araw sa tatay lang nila lahat yan. Oo.
Oo.
Eh, siyempre, magkakapatid, naghati-hati na sila, nagkanya-kanya na.
Oo nga po. Sige, sir, salamat, sir. So, yun mga po. Kasi nung araw nakikita ko pa talaga yung... Ayun, oh, yung sample natin, yung isa. Ito, ito. Ito, ganito yung uh, nung araw, ganito, oh. Maraming style. Ito, oh. Galing, oh. Buti lang mabait si ma'am. So pinapasok tayo kahit saglit lang sa loob ng sa Sarao jeepney. Ayan, oh. Huh. Grabe. Uh-huh. Oh. Bait nila doon, mababait sila sa loob ng Sarao. So buti may nag-entertain din sa atin si sir. Kalimutan ko yung pangalan ni sir. So, ayun na nga, mga ka-ops. Bali, history na naman yan. Pinuntahan natin. Kasi itong Sarao jeepney, bata pa tayo nun, wala pa yata tayo nun, nandyan na yan eh. Hanggang ngayon, marami pa tayo, marami pa rin tayo nakikitang Sarao jeepney dito. Lalo na dito sa may Las Piñas, halos sa lahat ng jeep dito sa kanila.
So may mga owner type din, uh, owner type jeep, uh, owner type jeep din na Sarao. So marami rin nagpapagawa sa kanila dyan pag may order, ginagawa nila. So yun na mga ka-ops. So sana nagustuhan nyo yung ating video.
Lakwatserong Motorista.